Ano ang pagkakaiba ng low blood versus anemia? Signs ng low blood pressure. Una, laging nanghihina. Pakiramdam mo ba ay parati kang nanghihina at gusto mong magpahinga? Iyan ay isang common sign ng low blood pressure. Pangalawa, nahihirapang tumayo. Kapag bigla kang tumayo at parang iikot ang paligid mo, isa itong tanda na pagbaba ng blood pressure. Pangatlo, pagkahilo at pagduduwal. Kung madalas kang makaramdam ng pagkahilo at parang gusto mong magsuka, maaring dahil sa low blood pressure. Ano naman ang mga signs ng anemia? Una, pale na kutis o muka. Kung maputla ang balat mo, isa itong possible sign ng anemia na may kinalaman sa kakulangan ng red blood cells. Pangalawa, madaling mapagod o mabigat na pakiramdam. Kung mabilis kang mapapagod kahit sa mga simpleng gawain, baka anemic ka na. Pangatlo, hapdi ng dibdib o paghirap sa paghinga. Kung hirap kang huminga o nakakaranas ng pananakit sa dibdib, ito ay sintomas ng anemia. Ang point dito, magkaibang kondisyon ang low blood at anemia. Kaya kung may nararamdaman ka, dapat kumonsulta agad sa doktor.